Yes, hello. Magandang araw na naman po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito ay magbabahagi po ako ng isang sagradong ritual, isa pong mabisang ritual nang sa ganoon ay mapasunod ninyo at mapabait ang isang tao. Kung inyo itong gagamitin sa inyong mga asawa o kasintahan, ay magiging mabait na sila sa inyo at lahat ng iyong kagustuhan ay kanilang susundin. At hindi na sila hahanap pa ng iba na papalit sa inyo. Maaari din po itong gamitin sa inyong mga kapamilya, sa inyong mga anak, upang bumait na sila at hindi na magiging matigas ang kanilang mga ulo at lahat ng inyong gugustuhin ay kanilang susundin. Pero bago natin ipagpatuloy, ay inaanyayahan ko muna ang mga hindi pa nakapag-subscribe na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Para po sa ating mga kapatid at mga kaibigan na ngayon pa lang napadaan sa ating munting channel, ay inirekomenda ko po sa inyo na scroll nyo po ang ating mga nakaraang mga video dahil marami na po akong mga video ng mga spell, ritual, mga lihim na karunungan na talagang makakatulong sa inyong buhay. Sa video pong ito ay isang mabisang ritual po, isang sagradong ritual ang ibabahagi ko sa inyo. At pinapaalala ko lang po sa inyo na ang ritual pong ito ay napakasagrado, kaya gamitin po ito para sa kabutihan. At huwag po sa kasamaan dahil may balik po ito sa inyo. Ito po ay magagamit ninyo upang pabaitin at lahat ng iyong gugustuhin ay susundin ng isang tao. At ito'y magbabago. Napakadaling gawin lang po ng ritual na ito. Kaya panoorin po ang video ng buo nang sa ganoon ay inyo pong maintindihan at maisagawa ng tama. Ito po pala ay dapat ninyong gawin sa araw ng Biyernes. Wala na pong ibang araw na po pwedeng gawin ang sagradong ritual na ito. Biyernes lang po. At ang oras po nito ay mas maganda itong gawin sa hapon at sa gabi.
Narito ang mga bagay na inyong gagamitin sa pagsasagawa ng ritual na ito. Kailangan nyo po ng malinis na papel at ballpen. Kailangan nyo din po ng 3 kandilang pula. Kailangan nyo din ng garapon na may takip. At kailangan nyo din po ng dahon ng paminta. Kailangan nyo din ng asin. Isang basong asin po pwede na po. Narito po ang pagsasagawa sa ritual na ito. Humanap ng lugar na walang makakaistorbo sa iyo. Bawal po na may makakita habang ito'y iyong ginagawa. Dapat ay ikaw lang mag-isa at wala kang pagsasabihan na ginagawa mo ang ritual na ito. Humanap po ng mesa. Una sa lahat ay isulat ang pangalan ng taong iyong ginagawa nito. Ito man ay iyong kasintahan, iyong asawa, o iyong kamag-anak, halimbawa iyong anak o kapatid. Matapos po na maisulat ang kanyang pangalan, ay ipasok po sa garapon ang kanyang pangalan. Ang ballpen po palang gagamitin dito ay kulay itim. Wala na pong ibang kulay, kulay itim lang po ang inyong gagamitin. Kapag naipasok mo na sa garapon ang pangalan ng taong iyong ginagawan, ay ibulong po ang kanyang pangalan ng 7 ulit. Pagkatapos po ay lagyan ang garapon ng asin, punuin po ito. Pagkatapos ay ilagay ang inyong paminta sa ibabaw ng asin. Matapos po ay usalin ang mga orasyon na ito. Usalin ang mga orasyon na ito sa bunganga ng garapon. Narito ang orasyon. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Pater aeterni, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi Filii Tui, Domini Nostri, Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Matapos pong mabanggit ang mga orasyon na ito sa bunganga ng garapon, ay magdasal po ng isang Ama Namin, isang Abang Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Nasa sa inyo na po kung anong klaseng bersyon ang inyong gagamitin. Maaaring Latin, maaaring Tagalog at maaaring Bisaya. Nasa sa inyo na po kung ano ang inyong gagamitin. Matapos po ay hipan ang bunganga ng garapon ng pakrus ng 3 ulit. At sabihin po o isunod ang inyong mga kahilingan. Dapat po ang inyong mga kahilingan ay galing sa puso at sa ikabubuti po ng taong inyong ginagawan.
Pagkatapos po ay takpan po ito ng maigi at ipatong po o idikit ang tatlong kandilang pula sa ibabaw ng takip ng garapon at sindihan ito. Hayaan na malusaw lahat ng kandila. Pagkatapos po na malusaw ito sa ibabaw ng takip ng garapon ay balutin po ang mga ito kasama ang garapon at ang lusaw na kandila sa isang plastic. Huwag na huwag na po itong bubuksan ang takip ng garapon. Itago po ito na walang sino man ang makakakita nito. Nang sa ganoon ay hindi po mawala ang bisa nito. Marami pong salamat sa inyong panonood. Sana po ay gamitin niyo ito para sa kabutihan ng isang tao. Hanggang dito na lang po tayo. God bless sa inyo.